Yun, so nandito na tayo ngayon sa bagong bukas na 7-Eleven dito sa Ragay Camarines Sur. So ayan, no, katabi lang ng Fuel Save. So ayan, wala naman tayong bibilhin eh, kaya hindi na tayo papasok. Let's go. May bagong libangan na naman ng mga taga-Ragay, oh. 'Di ba? Ano, tambike ba? <laughs> Ayun lang. Balik na kami ng opisina kasi may pasok pa kami. Ayan, magandang araw sa inyong lahat guys at peace out.